Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist, Charles! For today's video, tayo umiwas muna sa mga negative na iniisip natin sa buhay. At tayo pumunta muna dito sa Bakes and Brew. Thank you so much sa aking kapatid sa paglibre ng matcha frap at ng egg drop. Ayan, sabi niya, "Sige, pumili ka na muna dyan sa mga lettering dyan." At tumingin naman ako doon sa mga pastel na lettering. This is our happy place. Thank you so much. Ayan na nga yung ating order na egg drop at saka itong matcha frap. Sobrang sarap ng matcha frap dito. Makakalimutan niyong mainit sa labas dahil may aircon dyan. <laughs> At ayan na, titikman na natin kahit natikman ko na yan dati pa ng mga ilang beses. Ayan, ang in-order natin ay Spam with egg na egg drop. At iniisip ko kung ginagamit ba yung anong yon, yung lalagyan na yon, or ilalabag ko pa. Paano ba to kainin? Lalapangin ko na lang ba? Or titinidorin? At hindi ko talaga maintindihan kung paano siya kakainin. Kaya pinakita ko na lang sa camera. At dito ay, yan na nga, ginanyan ko na lang. Masarap siya. Tamang-tama yung combination ng egg with Spam at yung tinapay. Perfect combination. At ayan na nga, kinuha ng aking kapatid yung isang Spam dahil nagutom daw siya. At dahil ang binili lang niya ay yung mango, mango. Ay, bakit nag-ibang tao to? <laughs> At ayan na nga, paalis na kami dito sa Bakes and Brew. Hindi po to sponsor, ha? Baka naman, charis yan.